Hey guys, hello mga friendship. So ayan na nga si Lolo Pepe guys. Pupunta lang siya sa comfort room at alam ko makikipag-meet siya kay Moira. Oh my gosh. Asan ba yung mga bodyguard ni Lolo Pepe? Kasi baka, nako, ayan na nga, bumalik na siya tapos na siyang mag-CR. Ingat-ingat Lolo Pepe kasi alam ko may gagawin talaga sa'yo si Moira. Oh my gosh. Nako, Kuya Oka, wag na wag mong iiwanan si Lolo Pepe kasi makikipag-meet talaga yan kay Moira. Nako, sure may gagawin talaga si Moira kay Lolo Pepe. Sure na sure ako, diba guys? Ay nako, good luck mamaya. Ano kaya mangyayari kay Lolo Pepe? Lalo na't alam na niya na si Zoey ay hindi niya tunay na apo. Oh my gosh, abangan natin mamaya kung anong mangyayari sa
AbotKamaynaPangarap. Good luck! Guys, meet Kuya Oka, Lolo Pepe's driver. Kuya Oka.
Ah, diba? Pasimple.